Paulo Avelino, sumunod pala sa Iloilo kung saan ang naging ganap ni Kim Chiu kahapon. Ayan ang pagbubunyag ng team ni Kim Chiu. Patunay na always by your side, basta para sa kanyang Chinita Princess. Mainam na rin iyon dahil maraming mga kalalakihan ang pilit pa rin siyang nililigawan, kahit taken na ito. May isang salita na palaging aalagaan at babakuran. Consistent at green flag ni Mister. Samantala, bilib na bilib naman ang mga supporters sa taas ng energy ni Kimmy. Just imagine, nag-travel mula sa Cebu to Manila, nag-fun run ng four thirty A M after ng ganap sa Manila, diretso agad sa Iloilo para naman sa Tanduay event. Sino tayo para tamarin sa buhay kung ang idol natin ganito kasipag? Sa loob ng isang araw, ang daming naganap. Kaya sa mga nagsasabi na hindi deserve ang kasikatan, pakicheck ang mga ganap niya. Everyday kung hindi pa rin kayo nakukumbinsi. Kasi as in, lahat ng mga supporters, lalo na ang mga seniors, natutuwa sa kasipagan at kabaitan ni Chinita Princess. Sana makita at ma-realize ng mga haters yung magagandang bagay at ugali na ito na ipinapakita, lalong namomotivate na ipagtanggol at ilaban siya. Marami rin ang kabataan ang namomotivate na na-adapt ang mga magagandang gawain. Anong sa inyo rito sa new update? Maging kayo ba ay natutuwa na rin? Sa KimPau supporters tayo dyan.